Yo, what's up? Good morning, good morning, and panibagong vlog, panibagong araw na naman, mga ka-tripping, mga kapatrip. So, right. So, ngayon, mga ka-trip, ay punta na naman kami sa panibagong bahay. So, ito na. Impake na kami dahil, alis na muna kami dito dahil wala po kaming pangbayad. Shout out, oh, yan oh. Yan, impake na yan. So, yan, malinis na dito, malinis na. Oh. So, sa basa ng bata, eh. So, yun guys, so. Yan ah. Oh, lagi, lagi, lagi. Wala na, oh, limpyo na dito. Wala na. So, ito yung area. Wala na. So, yun oh, mga kapatid, at kami pa, alis na po na dito sa bahay. So, nangupahan na po kami. So, punta naman kami sa kabilang bahay. Dahil makaano kami doon, makamura kami dahil dito 3 mil to, 3,000 yung ano dito, upa. So, doon sa kabila, 1,000 lang pero maliit lang. So, tiis-tiis lang muna dahil ganyan talaga buhay. Diskarte lang. So, yun mga kapatid. Kami ay papunta na doon sa Pikas sa kabila. So, ito na yung ating bibit-bitin. Alright. So, ayun. Ah, let's go. Parang mabigat. Paano ba to? Paano man? Ano ni pagdala ni Ron? Yeah. Oh. Tala. Let's go. Okay.
Dali agi oh.
Dali na. Sige na, ako rin bahala to eh. So yun oh, shout out sa ating ano, wala na, malinis na yan. So punta naman, thank you, thank you sa panahon dito. Sa mga araw na dito kami natutulog, kumain. So lahat-lahat. Salamat, salamat sa memories. Yun, papunta na kami sa kabilang area. Ayun oh. So let's go na. Tayo lang. Uy, sorry.
Pasok, intro, diretso, let's go!
Boy Trip Official. Ay, Boy Tripping Vlog.
Shout out ya, Boy Tripping, subscribe, like and subscribe.
Alright. Salagin. Oh. Asa lang nanay padulong gagi?
Dali oh. Nagkuanti ka.
So yun, from Diana, from Good, brod. Sayo makain gawas Santa Claus, brod.
Ah, ka?
Oh, oh, oh. Shout out, brod, brod.
Asa ka ngayon?
Punta na kami sa kabilang bahay na naman.
Uy,
Punta kami doon nilang kang kuan. Susita na po silang mama. Ah, silang sila Inday kami dito mi sa isla.
Ah, dito? Isla.
Isla Pag-asa ba katong Oh, dito lang sa mi.
Ah, dito? Dito.
Ha?
Sige, mo dito.
Silang mama na lang.
Na kay kuan dito na.
Maglimpyo po ko dito.
Okay na to na ayo naman.
Okay naman to pala dito.
Oo.
Ang agianan ng ato kuryente.
Ah.
Pero banala para maka
Maka mo matapos kuryente dito.
Ah, tanawan pa ni may kuryente ay ni. Para maka panda maka tipod iwan ba para maka ipon-ipon ba?
Dito.
Ha?
Naman lagi katapan dito.
Ano man po to magulang ni George? Hindi ba si Ma'am kuan ba?
Pero taas-taas lang gyud ang wire magamit dito.
Oh, pero mas tuol la ka George kontra lang ka Ma'am dito sa kuan.
Ah, dito rin naka-juice.
Lagi. Sige, brod.
Oh, sige.
Sa agi mi brod ah.
Oh, sige, ayun na dyan.
Yun, brod, brod, shout out. Okay na, brod. Basta kay shortcut man ni dire. Hama sila lagi. Tik. Dali. Sige. Sige. Mga batang gagmay. Lukso. Ang malapok o gag 5, alright? Na, ang malapok oh. Shh, hoy. Bigyan kita ng 5 dahil na ano ka, naputikan yung kuan mo paa. Yun oh.
Malapok.
Wow. Oh. Yan oh. Oh, batang siponon.
Manapay lapokon.
Tara dito talating.
Oh, gamay.
Oy, shout out kay Dungski. Aman bu agi Dungski. Aman sila agi dong.
Dito.
Dire. Hala. Shout out dai sa atong mga dire soong. Ito. Dari agi inday. Huwag kamay makagianan inday. Ah. Yeah.
Ana ra.
Okay.
Diri. Nya kay i-arrange pa na ko niya.
Oh, dapat na taas.
Sisita na.
Ah. Ha. Oh, baka naman kay dari.
Okay ni ako pa ni i-arrange. Igihapon.
Yan ah.
Ang balay goodbye.
Dari yung balay dong. Grabe dong no. Oh. Nabali na mo balay dong.
Sige na lang na.
Uy.
Makakot.
Wala rin na puyo diri dong.
I-arrange pa na ko na.
Maliit na talaga, maliit na. So, no? Grabe ka, saan man ito lang matutulog dito? Grabe, di naman nakatulog eh. Ayun.
Kulang. So yun, what's up mga kapatid? Ayay. Ito na po yung bagong area, no, ng mama. Pero silang mama papunta lang dun sa Isla Pag-asa. So yung aking kapatid at saka yung mga anak niya dito. Yun, dahil para sa kanila, okay lang naman sa kanila dahil ano lang sila. Apat. So, yun, no. So, talagang goods pa rin yan dahil mayroon ng ano, mayroon ng na paglipatan. Yun, hindi pa yan naayos dahil yung mga gamit namin sa kabilang bahay ay talagang pinunta namin dito. Talagang ito lahat, no? So, yun. Right, so yun, no? So, ano pa kami? Maghakot pa kami. Yan, no? Paano ba yan? Dami na namang kalat, oh. Daming mga so, paano yan matutulog? Liit lang, no? Yan lang, oh. Yan. Tara. Batang sipat. Dara ka dong?
Ha?
Dara ka?
Ha?
Wala ka na. Ay. Yun.
Ito lagi kaya, Pai. Okay na. Pai na na tumay. Nanay, ka man si nanay. Si nanay. Sige, sige. Nanay. Pai, asa nanay, Pai?
Hello, Lubidia. Ano na? Yun, no? Yun yung area. Oh, ito, oh. Ano pa dyan, oh. Hakot pa, oh.
Kahoy.
Yan, oh, kaguran, oh.
Di ko na dito muli na ta.
Tuwa na. Suban, oh, klaro na. Iso na nanay, guys.
Boy Titing.
Oy, shout out, During! During, oh. Oh, gwapo kay kag boots, During.
Ha?
Nindot kay kag boots.
Boss ko kay lapo kayo.
Pastilan ang
Kunting clip during ba?
Hmm?
Kunting clip. Shout out During. Alright, so shout out During. Saan na During? Mong pit. Alright. Yun, ano na During? Alagang manok. Sige During, kay maghakot namin During. Yun area.
Wala na, subscribe na ako sa YouTube.
Good. Salamat During. Oh, itang subscribers, subscriber pala, hindi subscribers. <laughs> Shout out During, salamat During. Yung mga area, oh, area. Andun ang bahay ni Kangi TV. Nandyan ang bahay ni Kangi TV. So, dyan silang Inday, yung aking kapatid. At doon sila Kangi TV. So, kapit bahay lang sila. Let's go. Alright. Yan, haghakot pa tayo, haghakot. Yeah. Woo! Yan, konting-konti na lang, oh. Ganda sana dito mga kapatid, kaso lang walang ano. Yun. Dito sana may CR, oh. Yan, may sariling ano, tubig. Yan.
Isa ka buok. Bain ka na gani. Ito na ni muhod. Langgana daw, ting.
Yun na. Ayun, what's up again? Ito yung aming inupahang bahay ngayon. So, ito wala. Alis na muna kami dito. Wala na. Dahil short yung budget. Maganda sana dito, malawak. Kaso, at yung pangupa ay talagang hindi natin makaya. So, yun. Oh.
So lipat naman sila doon sa ano lang, yung kalaking kwarto lang dito, may sariling tubig, may sariling CR, may sariling ano. Oh, shout out sa mga sipat. You know, malawak talaga dito kaso hindi natin makaya yung ano, upa. So kaya iktad naman tayo, punta naman tayo sa yung makaya natin na budget. So yun, tapos na kami, kunti na lang.
Kanang labas og kwan dito na sa sulod.
Sulod sa Dito?
Martilyo. Martilyo.
Ah, okay. So you know.
Ay mawala di man. Oh, kana.
Oh yeah. So ito na yo. Ito na mga last natin dito na video dahil lipat naman tayo sa panibagong area. Thank you, thank you sa mga ano na kami, mga 3 taon din. Mga 3 taon din sa nakatira dito. You know, dito sa Santa Filomena, Dipolog City. Yan mga kapatid, you know. Oh yeah, oh. Busy busy talaga. Yun. Kaya, you know, lipat bahay. Yan, lipat bahay. Yun. Wow.
Inggit ya. Ha? Inggit.
Ma, kining gabas kuan ma.
Dito na sa sulod.
Dito.
Ang galon dito ra man na sa kahoy.
Wala, wala ko kasunod.
Ini na ko kumuyo. Wala na itanda ma be. Di ako eh.
Ako ra.
Ang binambag bi.
Nagalag bagting.
Bagting.
Ay nalagi pag awat-awatan ng bata.
Abi kira bag.
Bye-bye. Kawitan.
Balhin mo balay.
Wala pa gidala. Wala pa gidala. Udah na. Tulo-tulo ang sipon mo ha. Sunod na siya balde.
Pagdali dila. Bye. Ay, kaba kay kay. Pwede pa.
Hindi na siya, mahulog mo sa dito.
Sa balay na.
Bahay ng gamay. Gamay na malaki.
My love, oh, lover. It's
Boy.
Sabi ano yung mga kukuha? Taro nga. To ah. Cover pod. Hi, hi. World champion. 1, 2, 3, hook. Di na mao, subog tarong ba? Gi. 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 Cover pod. Gi, pak, puspasi. Gi. <laughs> Okay. Batang may